Oh. Layo na nilalakad. <coughs> Kabalyo nga talaga, ti kailangan to eh. Tano kaya mo nga pakakak. Umuna da kalabahan. Nadyadan. Oh.
I-atel kumbat hat siya.
Oh. Oh, guyod-guyodan. Maluma na yata yan.
Malayo pa, sir.
Ha?
Malayo po. Wala pa tayo sa Malabog, sir eh.
Wala pa.
Wala.
Tubig na naman, no? Daming sapa, ano? Oh, na, eh, mahabang kwan ito. Mahaba-habang to karayan.
Kaya kaya kasi. Wala pa tagtag sa solar.
Oh. Adalo manan.
No masukat na ito, one hundred ala ito solar Basta kailangan tayo bato.
Iwan ko muna to. Iwan ko muna. Wow, kumawala yun.
Kailangan da ito.
Kaya ito nagbayad ko na ako.
Ay. Lalim. Ay, ingatan mo si Ate Irene Kamartin.
Malakas ang agos, bitawan ko siya.
Pare, pare na lang ang kulang.
Oh, pare na lang.
Ah.
Eh, sabi lang yun, pwede namin kayo.
Sabihin niyo lang, andito kami ni Pastor.
Oh, si, si Sir naman ang nino, ako naman asal.
Walang gano'n.
Mayroon yan.
<laughs> Secret mo.
Secret marriage.
<laughs>
<laughs>
Ay, hanggang binti.
Kami lang naman, sir, nakakasaksi, no?
Oh.
Katrabaho lang kami.
Magtawag na kami ng pastor.
Kami ni Kuya Martin, magkaibigan kami.
Magtawag na kami rito ng mga magkakatay ng baka. Ang daming baka dito.
Ay,
Ayun, no?
<laughs>
magkaibigan lang kami nito. Magkaibigan lang kami.
Ay, nagadalim. Oh. Buta-buta pa tayo. Lusong naman ang buta. Ay.
Para kayo sumakay ng baka.
Eh.
Kahit naman yung mga oras, hindi talaga talaga. Hawak lang kami ng kamay.
Oh.
Para kang hapon na
Kayo na kayo na, nagkahawak kayo ng kamay.
Ah.
kasla tayo hapon nga kinawaran na tisakan.
Kung nga rod. Hindi pwedeng sa ulang. <laughs>
Hindi pi hindi pwedeng turo daliri.
Turo daliri sa'yo.
Mm, yung tanaw ng mata, hindi pwede yun.
Eh kung kami nga, pagkamali, hindi makuhanan sa D N R eh. May papel ka na.
Hmm.
Di ba kayo pang walang papel?
Tama, sir.
Kaya nga tinatama natin lahat.
Ang mapa ka na ulit.
Oh, lulubog na yata pa ako rito ah.
Talagang bumato.
Oh, Terin, ingat ka dyan. Oh. Buwis buhay.
Hey, magaling tayo sa iyo.
Oh. Oh. Oh, kaway ka muna, Terin. At ilagay natin sa YouTube. Oh.
Ang galing mo naman.
Ay, nag nagadalom. Lumnod ti kwata, buta tangaroden.
Pilitan na ubasan ah.
Ha?
Pilitan na ubasan.
Lumnod ti butatan. Awanin, napasman.
Ako lang siya.
Hirap ma.
Awanin. Padasin tata. Kaya? Ah.
Ano ko lang siya?
Wag lang sir. Awan, alalim na talaga.
Ha?
Saka na mga
Napigsa?
Ay, Kuya Martin! Dito ka!
<laughs> Baka kuha ka ta.
Mahulog ka dyan!
Mga naman sinasasabay.
Aw, eh.
Kuya Martin, dito ka!
Lusot na yung buta ko. Ah, yun na, lumusot na.
Ay,
Patay na. Awanin, nabasan. Hmm, naalan. Sige. Laban. <laughs> Basa na yung buta ko. Pati medyas na, katalo. <laughs> Awanin. Oh. Oh, nalamigan na yung pako. Ayos. Awan. Gimas danom na to eh. Ay, nabasbasan na. Nay. Nadagsen na ito yung buta ko, napuna danuman. Ay, sus. Aming paglalakbay. Kama pastor, tagkatag ti danom na, nagdagsin.
Ito sir, kami kung tidak kada na pin.
Ah, kaya kami man. Ay. Malambot itong mga buta nila. Matigas yung buta mo, no?
Oo.
Saan nyo nabili yan?
Sa ano lang sa office. Yun, sa Yun kay boss.
Magkano bili yan? Ito, mo ang gagaan, no? Ay. Buta-butahan lang.
Layo eh.
Wala yung paglalakbay. Oh.
Itong puta na sa programa yung luwa. No mag ma, mani magatuto itong kuy trenta ah C B itong ko seventy ikaw mo yung trenta luwa.
Paalam, paalam.
Yan ang baksil.
Hindi na yung baksil.
Kasama ang baksil hanggang muhon na yan.
Ay, yung baksil, yan.
Yan ang baksil. Kasama ang muhon hanggang
Yan yung pinasok na yata madam yun. So, meron naman yung talaga doon.
andyan yung pamangkin ng pamangkin ko, si Rodrigo Sam.
Basta, ay, kung saan yung sinukat mo na alam mong sumobra ka, pag mo, hindi, hindi, hindi tayo aabot doon ah.
Hindi. Hindi yun sumibra.
Hindi na malakas na.
Hindi, sa, saan ba yung sinukat mo na, uh, ano, na parang sumobra ka?
Yan nga, mali nga yung sinukat mo sa
Kaya nga, eh, di ba sumama ka nga, kaya ituro mo na na, na kung saan, hanggang saan yung nasukat mong mali.
Doon kay Juan. Ah,
Kaya parang hindi ka tayo aabot sa hangganan ng pagkakamali.
hindi yung ano nung Juan.
Kaya nga, kaya nga,
Kumain ang
Ngayon pa.
aabot tayo sa dulo hanggang saan yung, kaya tama na.
Ngayon pala, ita, itatama na.
Pero ito, talagang focus sa solar.
Ito na nga, nas, nasabak na nga. Lagi na ako sa bundok nasasabak.
May siyempre.
Malapit na ako maging buto.
<laughs> Saan yung anak mo? Hindi yung sinama?
Ay, hindi, hindi ko pwede sa, ano yun, sobrang pagod po yun.
Oo.
Ipinasama lang po ng tatay yun.
Ah.
Kaya para magbantay.
Uh-uh.
Para magbantay sa'yo.
Hindi ka pala pwedeng lapitan, madam.
Oo.
Ah, bakit naman hindi? Maanod na ako, hindi mo pa ako hawakan.
Ay, hindi. Hindi ba ibantay? Di ba pinanood mo kanina na sinabi sa bantay, huwag kang magpapapasok kahit sino.
<laughs>
Oo. Oo. Pati yung may-ari, ayaw nang papasukin kasi yun ang bilhin.
Oo.
Na nag-i-enjoy ko.
Pero pasalamat ako sa asawa niya, pagkabait na marunong magsasama. Hindi tulad niya na halos sa kaibigan, kukontek kaibigan niya. Ako kahit saan mo ko dalhin, dami mong kaibigan. Kaya kahit saan mo ko dalhin, walang ano sa akin kasi mabait ako.
Lampas talaga kanya tulog. Kasi
Hmm.
sa ano eh, ayos na ng pera. Ayun ang pinasok namin na yung
Alam, di ba?
Oo. Saka bago ipapa-analyze ng engineer, i-check ng, ng D N R.
Mm-hmm. Pag-aaralan pa yan eh. Mm. Opo, pag-aaralan po. Ta, para kung halimbawa makakabig, mag, mag-adjust tayo, magbaba tayo ng konti.
Oo.
Kung sakasakali sa sukat, no?
Oo, kung sakali.
Mm-hmm.
Oh, lalim ah.
Mm.
Palaban ka na, Ate Irene ah.
Okay lang.
Dapat
Oo.
mababasa ka na dyan.
Pwede ba mag... Uh, bakit kasi alis ng tsinelas? Pwede ba yun?
Oo, hanggang binti na to.
Tanggalin mo yung sinila.
Walalayan mo siya ka Martin, baka maiagos. Huy, lalim.
Bagay.
Ay, sir, kaya mo ba?
Oo.
Dito, mabato dyan, dito, mahangin.
Malalim. Eh, sapa na to. Huy, lalim.
Kumulba ka.
Naka...
Ayan na ulan.
Parang dito nang galing yung dito. Mga kanya-kanya ko, yung galing dito.
Kamidyas ka na lang ha.
Oo. Bigat na naman.
<laughs> Mabigat ng buta mo.
Natuwa ng tubig.
Ito, ba, sakop na ng baksil to.
Yan, back to you.
Baksil na to, di ba?
So, kasi puro gilid-gilid ang kinuha niya.
May, may vaccine kasi dun sa ano niya, area niya. Pero ibaba lang.
Yan, ito.
Oo, tatlo yung papel ng baksil dun eh.
Opo, tatlo po.
Kasi ito, ganun. Pag ganun yan, oh.
Yung itong buong one hundred.
Yung bundok na yan, makasama doon.
Ito yun, dito yung kay Sir Tisa.
Na, eh, eh,
Yung one hundred.
okay.
Iba yung sa baksil, iba yun dun sa Jaa.
Andito na tayo kay Perpisa.
Oo. Ito yung sinasabi ni Boytok. Nga kuhanin nila.
Ito yung boulder, oh.
Oh, yung mga boulders. Ito yung pinaalam ni Boytok sa akin.
Hmm.
Nga ikwan daw nila. Pangalawang paalam niya, nakakaipon na sila ron ng kwan. Ayan na ulan. Oh.
Ayan na, oh. Pag ganun.
Dito, di ba?
Tapos yung baksil na yan.
Taniman yan? Yan yung baksil dito, di ba?
Baksil na yan. Andun na yung mohon, yun, nandun, pababa na yun, eh, oh.
Pababa ng bundok.
Oh, yun sa baba. Yun ang boundary ng Butulan, San Felipe, San Marcelino.
Butulan, San Felipe.
Maraming pangalan dito.
Ah, dalawang kilo na tong bota ko ah.
May Makinong, may kwan dyan. Yan. Yun, baba, malapit na tayo sa may mohon, malapit. Pag masusukan yun, pwede na. Sabi na nila, ikumpit na lang nila kung ilang daan yung ano.
Oo.
Walang daanan, pinagdaanan daanan.
Ay, nakatawid din. Pangatlong sapa.
Nagpartak tayo, boy. Katawag na kita pasahero ko kay nagide nakalugang kay agnerbyos dan.
Ah. Kasla nga rin matumba, talugan mo.
Maan nga basta na to iba lagi ka. Parang agalanak sarad dagiti nasamok kay.
Okay.
Na ano lumawa na dito. Nagbayad dan kunak man tapasakop dagiti. Ayan isuli-suli na. No mairog sa basit ka agikit ka. Ito ito baksilin.
Ano ito, baksil?
Hmm. Baksil data.
Okay.
Numano nga ba, bawat may nga athletics. Sila data.
Ito. Batong na ito niya.
Hmm. Adi dito boundary tayo.
Ito dito bantay.
Eh, kuha data. Sakop ti kuha data. San Marcelino ang hindi pa. Nagsabtan ti San Felipe. Kaya ito.
Ang data.
Santa Fe.
Ba buakir mo datan.
Okay. Kamot mabalin apply ta bantay.